Yan, naghahalo na po kami. Pre, magandang hapon. Paringatan. Utoy, Kuitan.
Magandang hapon po mga FarmVin.
Si Kuya ano, Utoy. Yan, nagpo-flooring na po. Si Kuya ano, Edgar. Flooring po.
Flooring, flooring, flooring on.
Flooring naman.
Flooring on.
3-3 ano, ang timpla natin. Ano to? 3-3 ang timpla. Nung dati ba ano, 1-2-3 ata ano? 1-2-3 dati. Ngayon po ay 3-3. Tatlong buhangin, tatlong graba. Tsaka isang ano, simento. 1-3-3 pala. Ano pare?
133 nga po.
1-3-3 pala. Pre, water. Pre, water. Ah, puro graba. Baba, ba.
Ako na yan. Matulog.
Natulog. Puro suso. Pre.
Ay, pabot ng mga natin ito.
Ang dami suso. Opo. Ewan ko dito sa doon ko pag kuya. Yung ano po. Yung bakal. Pang islant. Pang finish po, yung bakal.
Puruan ko.
Ha?
Puruan.
Hmm. Kunin ko muna. Ano po? Lalagyan natin, final na po.
Yan!
Nauga.
Nahuga yung harap!
Diba? Ah, tama na. Tama na.
Hindi.
Oh. Ay, tama na. Bumaba na yan.
Mamaya ito, Angat ito, angat. Angat ito, ito, angat.
Dapat pala may kalang doon na matigas na bato.
Ba't lagyan ng kalang? Eh, dasik-dasik mo lang kaya.
Ah. Dapat ay uno ay. Hindi ang
Ay, ang baba pa, oh.
Napalalim ang kayo.
napalalim.
Eh, bato lang yung katapat niya.
Hindi, ito na yung flooring eh. Paploringan, oh, mababa yan.
Dito na angat ito eh. Ng 8 or 9. Sige.
Taas eh.
Sige.
Dito nyo kalangan.
Napatas ang stopper.
Yan. Yan dapat. Yan. Oh, yan.
Hello?
Yan ang angat.
Napatas ang stopper.
Napataas ang ano nyo. Ay, hindi.
Stopper.
Sako pa ng flooring ho.
Lalagyan rin naman. Flooring nga dito.
Sako pa ng flooring yung ibaba, yung isa.
Sige.
Isa.
Yan ang taas eh.
Yung isa hindi.
Ba't uno, kuya?
Oo.
Oo.
Wala pa itong uno. 9 lang ito. Ang uno ito pa ang ito. Yan.
8 ang ano eh, standard. 8.
Yan, 8. Yan, 8.
Baba niyan.
Di.
O flooringan pa eh, oh.
Dito lang naman flooring yan na, labi.
Oh, pantay lang yan dyan.
Pantay lang yan, simit na ano, hollow block.
Oo.
O yan, sakto lang yan.
Yan, ganyan dapat.
Ito, kailan dito.
Pag tumaas pa dyan, lusot ng likod.
Yan. Dapat may ano.
Yan.
May kahoy. Magano kayo ng pantukod sa gitna?
Pwede.
Dito, kuya, hollow block.
Oo. Oo, hollow block.
Yun.
Luag pa.
Loob pa rin.
Eh, mataas pa eh.
Isa pa, isa pang kalang ko to.
Hindi, sakto na yan. Sobra na yan, kuya.
Hindi.
Sobra naman ako yung ano na yun.
Sukatin mo.
Ano na yan? Kaso yung bato doon.
Bato.
Hindi nilagay.
<laughs> Kinaka. <laughs> Anong dinudukot mo diya?
Dalag, laking dalag.
Eh.
Sige.
Abante, Ethan. Abante. Ito pa, dikit natin.
Hindi ba parang ang baba pa sa side? Sukatin mo daw din.
Yan.
Hindi ka sa kabilang tula, oh.
Yung sa kabila ito.
Sukatin mo daw.
Mamaya.
Ganun ba kataas yung hollow block?
Kuya, Brad. Puta, makapara ng ay.
Parang size lang yan ah.
Kulang.
Ano?
Ayun ang inihis ko muna.
Yo. Butas mo ito doon.
Kulang ba yun?
Butas ito.
Ah, wala.
Butas.
Timbuang ka dyan, Otoy. Timba, may maikli dyan, 2x2. Ayan o, kay kuya.
Diyan mo muna. Idampal mo dyan.
Ayan na. Ayan na.
Ano?
Ay, ba't yung binagsak?
Wala dito, mahaba dito.
Ano ba yung isang yan? 2x3.
Haba.
Yan na, yan na. Pwede na po yan, kuya.
Eh, pwede na yan.
Sige, yan na. Oh.
Ayusin mo po ito.
Yan.
Ay, oo, at mababa naman nga pala din eh. Ay, ah. Yan, nagkaigi na po. Sa wakas.
Ito po yung ano. Isang dangkal mahigit. Parang city. Yung pagitan po mula flooring ng saka dito.
Yun ay, tinan mo yun, oh, ang nipis. Ang hirap, ano, tumayo.
Alin?
Hindi makasuot yung inahin.
Ay, ang lakas ng tubig. Ano ang tubig, oh.
Ay, meron nga.
Ah, baka ari ang isang kilo.
Lapot, pati putik. <laughs> Abot ah. Parang hindi abot ah.
Niloloko mo si Sheila.
Di paltik yan, oh. Di paltik ay.
Ano kaya, nakakulibi yan?
Huwag mo kasi na
Otoy, otoy. Susunod paglagay mo ng paa, ibaba, baba mo.
Ha? Ano kaya?
Ibababa, baba mo.
Oo nga.
Ah, kulang pa.
Tinangkal ko lang ay.
Napababa ka taas.
Ay, aray naman ay ano, lalagyan ng labangan.
Papasagad mo ito sa baba ito, yung gano'n. May baba mo na.
Oo nga, dapat dinulo na lang.
Pinakasagad.
Sagad mo na sa dulo.
Sa paa na nga naman mo ilagay. Ayan, hindi na po mukhang nicho. <laughs> Kuya Ethan, hindi na mukhang nicho, may nakalagay na.
Yung bakal na.
<laughs> May bakal na po, ganyan po yan, no, ganyan.
Kulang pa yan. Hindi pa final po. Bago maka-final ay ba, semi-final muna.
May semi-final muna.
Yung susunod dati, dito ka babatak ng ano, size.
Oo.
Kantuhan niya na ito, size.
Hindi.
Tres.
Kakain ka ng uno.
Daan.
Dito. Tapos sa kasunod, ganun din.
Bakit?
Uno din. Para patong yung angle bar.
Patong ba? Patong?
Oo.
Titiktikin.
Titik-tikin na lang.
Hindi, pader. Patong.
Oo.
Grinder po.
Pantungtong mahina.
Oo.
Grinder pwede ah.
Oo.
Yan, ayos na po. May flooring na po ang ating kulungan. Yan. Pre, iba-iba na ano. <laughs> Pagkagay ang may finish na ay. Ganda na. Ito bukas po pipinisin yan. Gawa ng medyo malambot pa po ay. Bukas yan. Tsaka labangan. Lalagyan po bukas yan. Ayos na. Yan, tapos na po mga FarmVin yung flooring. Na-finish na po ni Kuya Edgar. Naharangan na po natin ng lambat. Baka pasukin po ng aso or manok. Kaya may harang po yan. Oh. Nakapag-flooring na tayo. Iba-iba na yan. Yan, si Mami po nagpapakain ng ating mga alaga po. Nagkuha po tayo ng feed sa baba.
Ay, paano po mga kaparmin? Bukas na po ulit tayo. Hapon na naman po yan. Ang bilis po ng oras po ay. Ngayon po mag-aalas 5 ng hapon. Ay, uwian na po muna. Bukas na ulit tayo. Ay, magkakapilaan po tayo doon sa baba. Nandun na po sila, yung mga katrabaho natin. Bukas, siguro dito tayo. Kung papasok si Kuya Edgar, paparto po tayo.